Good morning mga kapromdi. So update update po tayo dito sa ating mga tanim na sili. Kita nyo po, hitik na hitik po sa bunga. Halos hindi na makita ang mga dahon. Yan po oh. At yan, awa po ng Diyos ay nagsisimula na pong mahinog. So yan na po sila, brown, brown na yung iba. Yung iba po ay namumula na. So ilang panahon lang mga kapromdi ay magsisimula na po tayong mag-harvest. Pag may mga isang buwan pa po ay tuloy-tuloy na rin ang pitasan nitong ating uh, sili Taiwan. Napakaraming bunga. Oh, talagang lutang na lutang ang mga bunga, awa ng Diyos. At yung pong uh, dahon ay halos natatakloban na. At meron pong kasunod na bulaklak. So yan mga kapromdi, pag ganyang stage na po, ano, kapag po tayo ay nakailang pitas na po dyan, dahil marami pa naman bunga, saka ko po yan susuplayan po ng potash. Para bago maubos po itong bunga, tutuloy po yung bulaklak at magbubuko po siya. Yan. Pero sa ngayon, napansin po ninyo, halos yung bulaklak niya ay hindi na ganun kaano, sobrang dami dahil naging bunga na po lahat. Hindi na po natin nilalagyan muna ng potash pagka ganyan dahil mapepersa po yung puno na mamunga ng mamunga lalo at sa pamimitas ay masyado pong maapektuhan yung mga bulaklak, mga ngalaglag. At kapag ka po yung uh, puno na persa lang na persa, ay biglang bunga po yan talaga ng madami, pero mabilis pong tatanda yung ating puno at lilipas. So may timing din mga kapromdi, no? Yung ginagawa po nating pag-aalaga dito po sa ating mga halaman. Hanggang doon po yan mga kapromdi. At sa awa at tulong po ng Diyos ay talagang ano siya, talagang pare-pareho halos ng puno. So kilapitan po natin yung banda ron pa at nang makita po ninyo na talagang awa po ng Diyos ay pare-pareho po sila ng dami ng bunga. So ayan po, oh. Tapos ninyo mga kapromdi, oh. Pare-pareho sila. Tingnan nyo naman po ang bunga, oh. Grabe na yun. Salamat sa Diyos. So ito po, may mga paraan po, no, ng ginagawa po nating pag-aalaga po dito at mga abono, mga pataba na kailangan po nating isupply, mga nutrisyon na kailangan ng ating halaman, lalo po itong sili. Ang isang matindi po dito pag ganyan karami ang bunga, yung mamaso. So yung mamaso po, yung parang namamasa-masa, nagkakaroon ng pasa yung bunga ng sili at ano po, hindi na po goods yun at hawa-hawa na po pagka ganun. Pero awa ng Diyos, yan po, umepekto yung ating pong uh, pagsusupply uh, ng karagdagang calcium nitrate. Yan, isa po yan sa nagpapatibay ng uh, bunga ng ating mga pananim at ng sa kabuuan po ng health condition po ng ating tanim na sili. So yan po, halos yan po, pare-pareho lang po, oh. Makita po ninyo mga kapromdi, talagang ang ano, halos taklob na yung dahon Mas makapal na halos po yung sili, yung bunga niya, <laughs> kaysa po dun sa kanyang dahon niya, no, sa kapal po ng bunga. Yan, tandaan natin ano man ang ating pong ginagawa sa paghahalaman, sa pagsasaka, lagi nating ipagtagubilin sa Diyos. At syempre, may awa ang Diyos ay sasamahan niya tayo sa ating pong ginagawang pagtatanim. Kaya po yan ganyan, hindi dahil magaling ang sino man, kundi dahil syempre, tinulungan po tayo ng Diyos na yan po ay maging maganda at magbigay po ng magandang bunga sa atin. Yan po. Pag may tinanim, may aanihin at may kakainin. Sili kayo dyan. Bye-bye!